Rise and shine, mga ka-Ferzon! So for today's video, naisipan ng Ferzon na ito na mag-video kasi trip niya lang. So pinapakita ko sa inyo na sa early in the morning, naghihilamos ng Ferzon na to. <laughs> Pakanta-kanta pa yan, oh. Tapos, maglalagay tayo ng sunblock para protektado tayo sa mga problema sa buhay. <laughs> Charis. Siyempre, kailangan natin mag-sunblock, mga Ferzon. No? So, pwede naman kahit anong sunblock kung anong ginagamit. Pagkatapos niyan, syempre, kailangan i-pat-pat mo sa mukha mo hanggang leeg para pantay yung kulay mo. And then, bumaba na ako niyan, mga Ferzon. Kasi, kunyari masipag ako, maghuhugas ang tao na ito. Kahit minsan, tamad-tamad naman tayo. Minsan nga yung paghugas ng pinggan eh, ano, nakakawala rin ng stress sa buhay ng Ferzon. Kasi kapag marami kang iniisip, dyan ko na lang yun inaano para maging productive naman ang tao na to. Tapos, naisipan ko mag-frito ng fish da. So, nilabas ko yung torsilyo sa freezer. So, ayan na. Bibilangin ko yan isa-isa. Charis. <laughs> Siyempre, hindi. So, ayan oh. Ang ganda niyang nabili ko sa TikTok na yan. Drainer siya. Pang-drain. Naalis niya yung water. So, yan. Pagkatapos, naglagay ako ng, ipiprito ko yan, mga sis. So, kailangan mainit na mainit yung mantika, no? So, naglagay ako dyan. Corn oil yung gamit namin kasi rich kid kami. Yan, mga ka-Ferzon. Tapos, iisa-isahin mo na yan ilagay, no? Siyempre, takot tayo sa mantika. Pero wala tayong magagawa dahil gusto natin mag-vlog. So, ayan. Kunyari, strong independent woman tayo. So, dati naaalala ko nung bata pa ako kasi yung tatay ko, nagtitinda siya ng isda. So, araw-araw, isda yung ulam namin. Tapos, na ano na nga ako sa isda eh, parang magkakakaliskis na ako. Pero ngayong matanda na tayo, tapos nandito tayo sa Maynila nakatira, parang nakakamiss din palang mag-ulam ng isda. Kasi yung isda sa probinsya, manamis-namis. Yung isda dito, parang hindi mo na maalaman kung isda pa ba talaga to o ano na, wala nang lasa, mapait-pait na. <laughs> So, ayun na nga. So, pinirito ko lang yan, yung lahat ng isda na yan. Tapos, naisip ko na hindi naman kasi kumakain si Axel ng Tuyo. Yung parang wala siyang sabaw. So, nagsabaw din ako.
So now, kakain na tayo ng lamig na kanin na to, guys. Tira lang to. Tapos, naglaga ako ng okra na may malunggay. Nilagyan ko din siya ng isda, pero di ko na sinama kasi ito yung kakainin ko. And then, we have sawsawan. So, ito yung okra. Mainit pa. Magkakamay ako kahit may sabaw. Sana naririnig niyo. It's very healthy. So hot. Let's try the ulo. Very malambot ang okra. Sarap. Ma'am Jasper.
Mm.